Magandang araw po sa lahat ng mga nakikinig sa channel ko. Ako po ang inyong lingkod, Misteryo. Bago po tayo magsimula, huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe, mag-like at i-comment ang inyong sariling mga nakakatakot na karanasan. Malaking tulong na po ito para sa akin. Maraming maraming salamat po. Magandang gabi po, Sir Misteryo, at sa lahat ng mga nakikinig. Isa po ako sa mga tahimik na nakikinig sa channel nyo. At ngayon lang ako naglakas loob magpadala ng kwento. Hindi ko akalaing mangyayari sa amin na mga bagay na dati akala ko gawa-gawa lang ng matatanda. Ako nga pala si Ramil, mula sa San Jose, Nueva Ecija. Taong 2022 nang mangyari ito. Nakatira kami ng asawa kong si Lani sa isang paupahan dito sa San Jose. Buntis siya noon, 7 buwan na, at madalas kong naiiwan sa bahay dahil sa trabaho ko sa bayan. Tahimik naman ang lugar. 5 pinto lang ang paupahan at karamihan sa mga tenant ay mga mag-asawang bagong lipat din. Sa simula, wala namang kakaiba. Pero may isa kaming kapitbahay na matandang babae, si Aling Dory. Tahimik, palaging nakaputi at bihirang lumabas sa araw. Nakikita ko lamang siya tuwing hating gabi. Nagwawalis o minsan nakaupo lang sa labas ng pinto niya. Nakatingin sa bahay namin. Hindi ko na lang pinapansin dahil pangkaraniwan lang naman iyon sa mga matatanda. Isang gabi, habang nasa trabaho ako, tumawag si Lani. Mahina ang boses niya, nanginginig, at ang sabi niya, may kumakaluskos daw sa bubong. Akala niya pusa lang. Pero nang sumilip siya sa bintana, nakita niyang parang may dalawang paa na nakalaylay sa gilid ng bubong namin. Maitim, mahaba ang kuko at may tumutulong likido na parang laway. Hindi na siya nakatulog magdamag. Pag-uwi ko kinabukasan, napansin kong malamig ang paligid ng bahay kahit tirik ang araw. May amoy na parang panis na karne sa may likod bahay. Pagtingin ko, may mga bakas ng paa sa lupa. Animoy wala siyang tsinelas pero sobrang laki parang sa tao. Kinagabihan, hindi ako pumasok. Naglagay ako ng bawang at asin sa mga bintana, gaya ng sabi ng nanay ko. Matapos ang ilang oras, mga bandang 12:00, narinig kong parang may humahaplos sa bubong. Sumilip ako sa maliit na butas sa kisame at nakita kong may aninong gumagalaw.
Mabagal, parang gumagapang. Hindi ito sa pusa o sa daga. Malalaki ang galaw at may tunog ng pakalmot. Maya-maya narinig ko si Lani na umuungol sa kama. Nang lapitan ko, nanginginig siya. Pawis na pawis at sabi niya, parang may malamig na hangin na dumadampi sa tiyan niya. Niyakap ko siya pero sa sulok ng mata ko, parang may aninong dumaan sa bintana. Mabilis, kulay itim at may mahahabang daliri. Kinabukasan, lumapit ako sa may-ari ng paupahan. Ang sabi niya, dati raw may nakatira sa unit sa dulo na biglang nawala. Ang chismis, anak daw ni Aling Dory yun at buntis din. Pero natagpuang wala ng buhay, tuyot na tuyot ang katawan niya na para bang nilamon ng kung ano. Kinagabihan, nagdasal ako ng matagal. Naglagay ako ng buntot pagi at rosaryo sa may pintuan na nanggaling sa pinsan kong si Jory. Pero bago ako makatulog, naamoy ko na naman yung panis na karne. Nang lumabas ako sa kusina, nakita akong nakabukas ang bintana at may bakas na kamay na parang mahabang kuko sa may bakal na rehas. Kinabukasan, hindi na kami nagdalawang isip. Nilipat ko si Lani sa bahay ng kapatid niya sa bayan. Pagbalik ko para kunin ang gamit, nakita ko si Aling Dory ay nakatayo sa tapat ng bakanting unit. Nakangiti. Ang mga mata niya mapula at may bakas ng dugo sa gilid ng mga labi. Simula noon, hindi na ako bumalik sa paupahang yon. Ilang linggo ang lumipas, nalaman kong yung sumunod na umupa sa unit namin, buntis din daw. Biglang umalis kinabukasan dahil may nakita raw siyang nilalang na nakadungaw sa bubong, nakangiti at may dila na abot hanggang dibdib. Hanggang ngayon, tuwing maririnig ko ang tunog ng kaluskos sa bubong tuwing gabi, napapaisip ako kung nakasunod ba sa amin si Aling Dory, kung may bago na naman siyang binabantayan. Magandang araw po, Sir Misteryo, pati na rin po sa lahat ng mga nakikinig sa channel mo. Tago niyo na lang po ako sa pangalang Len, isang dressmaker. Noon pa man, mahilig na akong makinig sa mga kwento niyong tungkol sa kababalaghan. Pero hindi ko akalain na mararanasan ko rin mismo yung mga bagay na dati napapakinggan ko lang sa radyo. Noong 2021, naglipat kami ng anak ko sa isang paupahan sa Angeles City. Maganda naman, bagong pintura, malinis at mura pa. May 6 na unit doon at kami lang ang tumira sa dulo. Sa unang linggo, wala namang kakaiba. Pero habang tumatagal, napapansin kong tuwing alas 10 ng gabi, parang may naglalakad sa labas ng unit namin, suot ang tsinelas na lumalangitngit. Pagbukas ko ng pinto, wala naman. Nagising ako sa tunog ng gripo sa lababo. Pagbukas ko ng ilaw sa kusina, bukas nga ang gripo. Umaagos ang tubig.
Pero ang nakakakilabot, may bakas ng basang paa papunta sa kwarto ng anak ko. Nang sinundan ko, tumigil sa mismong tapat ng kama niya. Pagtingin ko sa anak ko, mahimbing pa rin ang tulog. Kinabukasan, kinausap ko yung landlord. Ang sabi niya, baka daw daga lang o sira ang tubo. Pero nung tinanong ko kung may nakatira dati sa unit namin, bigla siyang natahimik. Paglaon, umamin din siya. May mag-asawang nakatira daw doon dati at ang babae nalunod sa banyo ilang taon na ang nakakalipas. Hindi lang alam ng may-ari kung may kinalaman ng asawang lalaki sa pagkamatay nito dahil imposible nga naman na merong taong malunod sa batya o sa isang timba sa banyo nila. Mula noon, tuwing gabi bago ako matulog, lagi akong may naririnig na babae na kumakanta sa lababo. Mahina, parang lalabay. Isang beses sinubukan kong i-record gamit ang cellphone, pero pag playback ko, puro static lang. Hanggang sa isang gabi, pag uwi ko galing trabaho, nakita kong bukas ang pinto namin. Akala ko nanakawan kami. Pero nang pumasok ako, lahat ng gamit nasa ayos. Ang kakaiba, may basang tuwalya na nakasampay sa upuan. Samantalang umalis akong tuyo ang lahat. Kinabukasan, nagdesisyon na akong lumipat. Pero bago ako umalis, nagpasalamat ako ng mahina sa hangin. Sabi ko, salamat sa pagpapatira sa amin. Hindi ko alam kung bakit ko nasabi yon, pero parang kailangan ko lang talaga magpaalam. Hanggang ngayon, kahit nasa bagong bahay na kami, minsan kapag gabi, naririnig ko pa rin yung parehong himig mula sa lababo. Magandang gabi po sa lahat ng mga nakikinig. At sa inyo rin, Sir Misteryo. Tawagin niyo na lang po akong JC, isang graphic artist. At gusto ko pong ibahagi ang naging karanasan ko noong nangungupahan pa ako sa San Pedro, Laguna. Hindi ko po alam kung anong klaseng nilalang o kaluluwa ang nandoon, pero sigurado akong may hindi normal sa paupahang yun. Noong 2022, lumipat ako sa isang maliit na apartment malapit sa highway. Isang kwarto lang siya, pero maayos at mura. Ang sabi ng may-ari, dati raw may call center agent na nakatira doon. Pero umalis bigla dahil nagka-problema raw. Hindi ko na po yun pinansin. Unang gabi ko pa lang, medyo hindi na ako mapakali. Ramdam mo talaga na malamig sa loob kahit tanghaling tapat. Akala ko aircon lang ng katabi kong unit. Pero sa tuwing papatayin ko ang ilaw sa gabi, palaging may naririnig akong tunog ng paa sa kisame. Mabigat, mabagal, para itong naglalakad. Isang gabi, habang nag-e-edit ako ng video sa laptop, napansin kong gumagalaw yung kurtina kahit sarado lahat ng bintana. Pagtingin ko sa salamin ng cabinet, May anino ng taong nakatayo sa likod ko. Tumayo ako agad. Binuksan ko ang ilaw pero wala naman. Kinabukasan, nagkwento ako sa kapitbahay kong si Ate Maylin. Ang sabi niya, may nangyari raw doon dati. Yung dating tenant, lalaki, nagpakamatay matapos makipaghiwalay sa girlfriend. Binitin niya daw ang sarili niya gamit ang kable na extension cord. Simula nang malaman ko yon, mas lalo kong naramdaman na parang may bantay sa bawat galaw ko. Gabi-gabi, may naririnig akong pagkatok sa pinto. Minsan, 3 beses lang. Minsan, parang may humihila sa doorknob. Pinilit kong magtagal pa ng isang linggo, Sir Misteryo. Pero nung isang gabi habang natutulog ako, bigla akong nagising sa tunog ng taong parang umuungol sa may tenga ko. Pagdilat ko, may lalaki sa gilid ng kama. Nakabitin ng leeg, umiikot yung katawan, parang dinadala ng hangin. Napatakbo ako palabas. Hindi na ako bumalik kahit kunin yung mga gamit ko. Ilang araw matapos yon, pinasara daw ng may-ari yung unit dahil sunod-sunod na nagrereklamo ang mga bagong tenant. Pareho lahat ng karanasan ko. Hanggang ngayon kapag nadadaan ako sa dati kong tinitirhan, sarado pa rin yung unit pero may ilaw pa rin na nakasindi tuwing gabi. Magandang gabi po, Sir Misteryo. At sa lahat ng katulad kong masugid na nakikinig sa channel mo. Matagal-tagal na rin po akong nakikinig sa programa nyo. Pero ngayon lang ako nagkalakas loob magpadala ng sarili kong kwento. Tawagin nyo na lang po akong Tess, taga Imus, Cavite. Isa po akong may-ari ng maliit na paupahan dito sa Imus. Akala ko noon simpleng negosyo lang to. Pero hindi ko alam may nakatago palang kakaiba sa isa sa mga unit namin. May 6 kaming paupahang kwarto sa compound at sa likod bahagi may isang lumang unit na halos 2 taon ng bakante. Dati, mag-asawa ang umuupa ron. Tawagin na lang nating Mang Romy at Aling Pe. Pero bigla na lang silang umalis isang gabi. Hindi man lang nagpaalam. Naiwan pa nga yung ibang gamit nila. Matapos yun, kahit ilang beses kong ipaayos at ipapost online, walang gustong tumira. Laging sinasabi ng mga pumupunta na mabigat ang hangin sa loob. Noong June 2023, may bagong mag-asawang umupa. Tago na lang po natin sa pangalang Jomar at Lisa. Akala ko okay na, pero pagkalipas lang ng 2 linggo, bigla silang lumapit sa akin. Takot na takot. Ang sabi ni Lisa, gabi-gabi daw may kumakatok sa pinto nila, mga bandang alas 12, pero pag sinilip nila, walang tao. Minsan daw, pagising ni Lisa sa madaling araw, nakita niya raw sa salamin ng cabinet, na may babaeng nakaupo sa kama, nakatalikod at nagsusuklay ng buhok. Akala niya nananaginip lang siya. Pero nang pumikit siya sandali at tumingin ulit, wala na. Dumating sa puntong umalis na lang sila nang hindi nagpapaalam. Naiwan nila ang kalahati ng mga gamit nila gaya ng mga nauna. Napilitan akong patignan yung unit sa isang albularyo. Sabi ng matanda, may babaeng namatay daw doon. Dati raw kasambahay ni Mang Romy at Aling Pe. Nagpakamatay daw dahil nabuntis ng amo. Simula noon, doon na siya namalagi at ayaw niyang may ibang tumitira sa kwarto niya. Sinubukan kong ipasara yung unit. Pero gabi-gabi, kahit walang nakatira, may naririnig akong naghuhugas ng pinggan o mga tunog ng mga kutsara at plato. Minsan umaabot pa sa kabilang unit ang tunog. Ngayon po, Sir Misteryo, pinasementohan ko na lang yung pinto. Hindi ko na rin pinapaupahan. Pero kahit ganon, kapag dumadaan ako sa tapat, parang may naririnig pa rin akong tao sa loob.